Hello fellow grower, magandang araw po. Itong mga tanim kong sitaw sa container, medyo marami nang naglawit na bunga. So, in this video, samahan nyo ako mag-harvest ng uh, mga ready to harvest na sitaw dito sa aking sitaw growing in container. Alright. So, ito yung na-harvest natin ngayong uh, umaga. Actually, ito pangatlo o pang-apat na harvest ko na rin. Uh, ito kasi parang every uh, three days nag-harvest ako. Minsan every two days. So, yung medyo maliliit na ito, pareho nito. Parang para bukas ito eh. Na-harvest, kinuha ko na rin ngayon. Total, uh, pangluto rin naman eh. Hindi naman marami yung uh, nabutas ng insekto dito. Uh, bibihira naman. So, ayan, ito, maraming kasi naiwan siya ng matagal eh. Kaya marami itong uh, naging butas. Ito, may butas din, oh, sa bandang dulo. So, itong uh, sitaw, uh, pagka maramihan ang itatanim, kailangan din ito ini-sprayan talaga ng uh, insecticide para sa mga insekto na kumakain sa kanya, bumubutas. Anyway, ito yung ating uh, na-harvest. Ayan, medyo pa merong maliliit na para pambukas. Medyo hindi pare-pareho ang laki nila, no? Ito pareho nito, medyo magulang na to, pero maiksi siya. So, kailangan na rin i-harvest kasi yan, lumalaki na ang buto. Oh. Hmm. Yan. Ito pa, maliit siya, maiksi, pero gumulang na. Hindi ko nakuha nung nakaraan, akala ko hahaba pa siya eh. Hindi na humaba. Gumulang na lang siya. So, kailangan na talagang uh, i-harvest. Alright. So, yung tanim kong uh, uh, sitaw, actually limang puno sila ngayon. May isang puno na namatay. So, ito yung na-harvest ko. Uh, every three days, minsan every two days, mas kaunti nga lang dito. Siguro, uh, bukas ito, siguro mga ganun na ma-harvest ko. Ganun karami.
No? Normally, ganyan karami. Pagka three days, pareho nito, ayan, medyo marami-rami yung unharvest ko. At ito, uh, kung di ako nagkakamali, pangatlo, pang-apat na harvest ko na. At uh, ito nga yun, naiwan. Kaya gumulang ng ganyan. Siguro ito dapat nung uh, uh, four days ago, dapat na harvest ko na to eh. Tip nga pala, no, pag mag-harvest tayo ng uh, sitaw, uh, puputulin natin doon sa pinaka puno niya. Huwag natin puputulin yung buong tangkay. Kasi halimbawa napitas na natin, dalawa sila, no? Yan, pinutol mo lang sa tangkay niya, yung sa malapit dito, kabit na kabit, hindi yung buong tangkay na tinutubuan ng bulaklak. Kasi kahit na-harvest mo na siya, sa na-observation ko, pwede pang yung tangkay na pinanggalingan nitong sitaw mo ay maglabas pa uli ng bulaklak. So huwag mong puputulin yung uh, buong uh, tangkay dahil sayang, baka maglabas pa uli ng bulaklak, eh di panibagong bunga yon. At dahil itong aking sitaw ay uh, nakakaapat na harvest na, hindi magtatagal yan, medyo hihina na yung kanyang uh, production, yung kanyang paglalabas ng bulaklak. Kaya naman, ang gagawin ko ngayon ay uh, magpupunla uh, na agad ng kasunod nila. Simple lang naman magpunla ng, uh, ng buto ng sitaw, ano? So dito meron akong container uli, may sako, merong plastic container. Uh, lalagyan ko lang ito ngayon ng tigi-isa. Ibaon mo lang, mga isang pulgada lang. Takpan siya ng lupa. Dito din. And then, diligan mo lang yan at hintayin uh, tumubo. Ang uh, sitaw, mas maganda na direkta siya kagad na itinatanim sa kanyang permanenteng taniman. At uh, after a few days lang, ay uh, makikita mo na may sibol yan. Ang kagandahan sa buto ng sitaw, kahit medyo maitago mo na matagal, pagka ipinunla mo, karamihan sa kanila sumisibol pa rin. Alright? Baka meron magtatanong bakit ang taas-taas nitong aking uh, trellis, yung pinagapangan ng uh, aking mga sitaw. Well, hindi na po ako gumawa ng balag. Uh, pinagapang ko na lang dito sa, ano ba tawag mo dito? Dito sa uh, bakod na ito. Yun nga lang, kailangan mong uh, tumungtong ng uh, silya para mag-harvest ng mga sitaw. At itong na-harvest ko, ayan, halos uh, hindi ko ma madakma. Punong-puno yung aking kamay. Ilalagay ko muna siya sa ref at uh, saka natin iluluto, pag-iisipan ko ano magandang luto dito. Alright, maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!